Ako ay galing sa bayan, bumili ako ng ulam. So yan, binili ko ay yung ano, bumili ako ng tulingan maliliit. Bumili ako ng kalamyas. So ngayon nakita ko maraming uh, bunga yung kalamyas, pangungunin ko. So binigyan ako ng aking anak ng pambili ng ulam. <laughs> Ay, nakalibre niya. So ngayon ay papangunin ko yung ano, yung kalamyas. Nakita ko maraming bunga. So yan, good morning. Manguha tayo ng kalamyas dito. Maraming bunga. Daming bunga ang kalamyas. Daming bunga ang kalamyas dito. Dami. Ay, sayang na lang tayo. So, nakita ko maraming bunga. Ang laki. Oh. Ang laki. Taran, taran. Mga tayong kalamyas. Sayang yung kalamyas eh kasi naulan eh. Lalagay ko na lang sa rep. Mahirap pag walang pansuka. Dami. So ayan, daming bunga ng kalamyas. Ating pangungunin. Ito ay dito sa aking bilas. Pangunin na lang natin kasi nalalaglag lamang. Ayan. Sayang. Nalalaglag. Ang hirap pagka walang pansuka. Ay, ang daming uod. Ang daming ano, yung tawag doon. Putong lupa. Putong lupa. Tabi po. Ang kalamyas. Ang lalaki. Ano natin. Ayan, charan. Sayang naman eh. Sayang eh, oh. Dami. Pangunin na lang kaysa ano, mang manlaglag. Kuhanin ko na po ang inyong kalamyas. <laughs> Ayan. Tingnan niyo ba naman ang dami sa baba, oh. Ayun, ang dami. Ang lalaglag lang. Sayang.
Ang hirap pagka walang pang suka. So yun. Doon lang naman sa puno marami. Ang bayabas ay marami na din po bunga. Ayan o. Oh. So wala akong vlog. Dito na lang tayo mag-vlog. Kamusta kaya aking halaman? So yun, ang daming bunga ng bayabas. Hitik. Pag ito nahinog, sawa-sawa na naman ako. Ito na naman ang aking almusal sa umaga. Ayan. So yung papaya. Kamustahin ko muna ang aking halaman. Ayan ako. Nagtumbahan na ang aking kadyos. Hindi pa nabunga. Ayan ang aking halaman. Kamusta kaya? Hiningal na. <laughs> Nako. Nalaglag na yung ano doon. So ayan. Ito ang bagyo ngayon dito. Ayan oh. Hindi pa naman tinubig ng ayos yung tubuhan. Kaya medyo awa ng Diyos ay kalma pa naman dito sa amin. So ayan, bababa na ulit ako. Ang aking dragon fruits ay wala pa ulit bunga. <laughs> Ayan, daming hi bunga ng bayabas, hitik. Baba na ulit tayo. So ayan ay napanguha ko kalamyas. Ang dami. So ayan. Good morning. Marami na ako napanguha bayabas. Ay, bayabas. Kalamyas. <laughs> Marami na ako napanguha kalamyas. Ganyan, akin ang itatago. Lalagay ko sa ref. Para hindi naman siya sayang. So ayan. Meron na rin akong pansuka. Kasi, ang hirap pag walang pansuka. Eh, nag, ano ako ng tulingan. Ayan, paluto na yata. Ayan, marami sabaw. Masarap pagka, masarap ang isda pagka, ano, yung luto sa kalamyas. Kaya maaga akong namalengke. Bumili ako ng kalabasa, kangkong, sibuyas, saka hipon. Ayan, ito lang aking binili. Konti, konting hipon lang. Para hindi naman siya masyadong, ano. So, yan, andito ako kay, ano. Good morning! Ayan, shoutout po sa inyo lahat, mga kalola sexy. Maraming maraming salamat. Rex zero zero seven, shoutout. Alam ko, tinigil mo na ang Y T. Ayan, kasi busy ka. <laughs> Busy ka na pagdadrive mo sa iyong trabaho. Kaya yan. Maraming salamat sa iyong mga you know, sponsor sa akin noon. Bago-bago pa lang. Hanggang sa ngayon. So, hindi ko pa na, ah, ano, hindi ko na uli nagagamit yung V eight. Kaya, ayan, sorry. <laughs> Inista ko muna. <laughs> Ayan, maraming salamat po sa inyo lahat. And God bless.